Good morning guys! It's Monday. So today may pasok si Angelo pero tulog pa siya. So mamaya ko na siya gigisingin pagka mga ano na, mga papasok na siya. So eight A M yung kanyang pasok. Then ito, dahil lagi kaming walang kuryente dito, so nilalagyan na lang namin to ng battery. Kasi inuubo yung inuubo yung kuya ko. So matagal na yung ubo niya, tapos nag-aano pa siya. Tinatrangkaso siya. So sinusubukan ko tong sinusubukan ko tong battery na to. May extra akong battery kaya lang malalaki yung sa akin para sa sasakyan ni Jello. So hindi siya kakasya. Ah, gusto na idang dakal wayo kay kailangan kini oh.
Dakal.
Ah, gusto wayo ko iyo guno eh. Makom kasi na gusto. Makom na gusto ko ano baterya oh. Makom klo. Battery nung ano kasi sabi nila maliit na yung kasya. So hindi pala. Triple A. Triple A pala yung kakasya dito. Morning, Nikki Nikki Hill. Oh. Negative. Oh, maron da gusto no. Oo, common kailangan kay. Ah, keluar lagi ke. Siraan lagi kay yon ni oh. Ano kay baterya na ni kay safang ni. Ayun lang. Ayun, so <laughs> magne-nebulizer si kuya ng maaga kasi para medyo maglambot-lambot yung ubo niya. Tatry kasi namin yung battery kasi nga walang ilaw. So, ate, hidang da mag yun, oh. Ay, ito, ito kay baterya na ni. Ay, hindi gumana yung battery natin. Diyos ko. Ini deh. Testing nga ito kini deh. Positive.
Hindi ko, hindi gumana. Tapos may gamot na nalagay sa ano. Ayun.
Nan. Nan. Ani
Oh. Ayun. Kailangan ni Kuya magpa-nebulizer kasi sobrang ano ng ubo niya. One.
Sabihin ko naman.
Good morning, Nikki! Ayan ang Nikki Nikki Hill namin, gising na. Good morning! Ay! Hi! <laughs> Wake up na yan! Wake up! Anto ka nawahon? Aba, ba? Ay! Aba, happy ah! Idak ba mag-video na? Mas ganitin, gede. Doon si Kuya nagpapausok siya. Kalahati lang yung ano, kalahati lang yung nilagay ko. And then, yung pangkape nila is hot cake. Ayan o. Ayan. Luto yan ng, luto yan ng kapatid ko.
Ay, kay Nicole, may eskwela din nga.
Oo, one klase Nicole. Ay na, ano yung dufayan?
Wala, may
One ya? Ay, one kaya dukat ako rin.
Termos. Termos.
Hon. One kaya di. Ayan. So, naubusan ako ng mainit na tubig. Punta na lang tayo dito sa kusina. And then, dito yung asawa ng kapatid ko gumagawa ng paninda. Ayan. <laughs> Ayan yung paninda niya. So, kasi may pasok ngayon. Half day, no? Day nga. Half day, ayan. Lalagyan niya ng asukal. Tapos, siya din yung nag-init ng mainit na tubig. Oh no, it's too hot. Ah, Kiray timan? Aday. Dara ka doo, made. Dakom na nurugayan. Do, mon gino. Ayan. Tika na dewan cake dan.
Dakan du, udah karoni.
Aw. Ayan. So, nagluluto siya ng paninda kasi ganon ako nung ano, nagluluto din ako. Kaya lang ngayon, hindi na kasi parang hindi ko na din kaya. Hindi ako naglalagay ng sugar sa kape. Kasi masyado na siyang matamis. Tsaka hindi ko gusto. Kasi parang iba yung lasa niya pag nalagyan siya ng asukal. Lalo na pagka, lalo na pagkalahati lang kasi matabang siya. Dalawang beses ko kasi ginagamit yung isang kape.
Meron pinagkakapehan namin ngayon, hot cake. Kagabi pa yan naluto ng kapatid ko.
On. Oh. Hindi.
Ay, hi, Kab. Ma'am? Ma'am? Ma'am, Kob, nan honde. Kinan, ma'am. Ma'am? Hi! Ma'am, look oh, look oh. Hi! Ayan pa yung isang pamangkin namin. Si Jacob! Ay, good morning! Pakpak, ikaw ba, Pakpak? Galing na yan, Pakpak. O, kanina pa yan siya dagdag ng dagdag ng hot cake niya. Isa na siguro na nakain mo, anak. No! Good morning! May isa pa doon. Wala pa. Nugasan pa.
Video no nang ko dia de no ko no bawi ko baan.
Morning, Kuwaw! Andyan ba? Ay! Ay, ama, magbayat. Morning! Ah, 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 ah. Yan pa yung isang pamangkin namin. Nagigising lang yan. Good morning! Hi! Awa, ko to. Ayan, daming bata dito sa amin. Tatlong baby. May tatlong baby kami sa bahay. Mataba, mapayat mga baby. <laughs> Bago ako maglaba, magpapakain muna ako ng aking alaga. Ayan. Hmm. Maingay. Shh! Shh! Mangangagat pa naman to kapag ano, pinuntahan mo siya tapos wala kang dalang pagkain. Shh! Mm. Ah! <laughs> Uy! Hmm. Ayan. Ay! <laughs> Gugulat ako sa kanya. Ah. Ayan. Tapos yung ano, yung pinapakain ko sa kanya is tiki-tiki ng mais. Ayan oh. Hmm, tinitipid ko lang siya kasi yung ano niya, yung pagkain niya eh, wala akong pambili kasi binibili ko lang din to. Ayan, and then, lagyan ko siya ng lamaw. Pero kukunti lang yung malalagay ko ngayon kapag umaga kasi hindi naman yan masyado umiinom ng tubig kapag umaga. Kainin ko na siya kasi maglalaba ako. <clears throat> Hindi ko siya pwedeng kalimutan. So, yan yung ano, ma, hanggang July ko pa, hanggang July ko pa to aalagaan kasi July twenty-nine is birthday ni Angelo. So, naawa kasi ako kay Angelo dahil magpa-five na siya. So, yung handa namin talaga sa kanya, wala. Kasi mula nung first birthday niya, wala talaga. Kasi nasa city kami. Nasa Manila kami nun, kaya sobrang mahirap. <clears throat> Sobrang mahirap <laughs> pag walang asawa. Aray. So, ganyan ako pag naglalaba. Aray. Ganyan ako maglaba kasi kailangan may ano, may patungan yung paa ko dito kasi yung tiyan ko na ano, nababangga. Ano yung sabon ko? Habang tulog pa si Angelo, so lalaban ko na to kasi mamaya ano, hatid ko na siya sa school. So, wala pa kaming agahan dahil unahin ko na lang to. Kunti lang naman to dahil nga uh, nag-aano kami. Bawat ligo namin, nilalabhan ko yung mga ano, mga damit, mga pinagbihisa namin. And then ito, wala naman mga dumi. Kaya ginaganyan ko lang siya. Nahirapan kasi ako naupo dito, kaya ganito na lang muna yung gagawin ko. Hmm, itong mga shorts na to, baby pa si Angelo. <laughs> Tinatago, tinago-tago ko yung mga damit niya kasi gusto ko paglaki niya <laughs> makikita niya pa yung mga ganun. So, ganun ako pag dating sa gamit. Wala akong ano, wala akong gamit na mabubulok talaga siya hanggang sa mabulok. Si Angelo, yung mga ano niya, mga baby pa talaga siya. Bago pa yung mga damit niya nung baby siya hanggang ngayon.
Ayun, kagigising lang ng Jello. Hindi pa siya uminom ng milk. Gigising lang ng Jello, hindi pa uminom ng milk. Sabi ko mag-milk siya, ayaw niya. Mag-school, mag-school siya later. School ka mamaya?
Oo.
Ah, mamaya ka eskwela? Ha?
No.
May eskwela?
No. No.
Ay, no. Ano ra mo ka tito Abnan? Mag-aral ikaw, hay?
No.
When you're not schooling, it's not good. When you not go to school, when you not study. Hay, mag-go to school tayo later?
Aki, apa?
Mm.
Okay, very good.
Taki.
Hanggang ngayon, pa rin kaming ilaw. So, sobrang lobat na lobat yung mga cellphone namin. Ayan. So, hindi ko siya nagagamit dahil sobrang lobat na talaga siya. So, empty bat talaga. Pati yung kay Jello. So, si Jello, nag-charge siya kanina pa. Akala niya, pagpasok niya kanina dito na full na yung cellphone niya. So, nasabihan ko siya na walang electricity. Hindi siya naniniwala. So, charge pa rin siya. Ito si Angelo natutulog.
Ayan, sobrang init. And then, kahit na may ilaw naman kami, so hindi ko naman siya, ano, hindi ko, pinapaypayan ko din naman siya kasi wala kaming electric fan. So, may electric fan doon kay ate yun. So, ginagamit yun ni tatay. So, ayun na nga. So, nakita nyo sa title niya. So, ito yung ano, ito yung pinakadahilan na <clears throat> simula talaga nung simula. So, pag nag, ano ko, pag nagbuntis, so ayun, ito yung magiging sakit ko. So, hanggang ngayon, lumalala siya kasi nga, <clears throat> palapit ng palapit na siya. Pero pag hindi naman ako, ano, pag hindi ako buntis, so wala talaga siya. Kasi mula kay Jello dati, ganon din yun. Kay Angelo, so yun din yung naano ko. So, lalagay ko lang yung camera ko dito. So, ayan. <clears throat> Nag-ano siya, nagka-cramps yung dito. So, nagka-cramps yan siya. Kagabi, mga ano na siya, mga madaling araw. So, umatake na naman siya. Halos maiyak-iyak ako sa sakit niya kasi pagkatapos dito, so parang nanigas talaga dito kasi siguro ugat yun dito. Tapos, parang naramdaman ko siyang umakyat siya dito, umakyat dito hanggang sa dito, ano, sa singit. Talagang minasahe ko na lang siya, nilalakasan ko na lang yung loob ko. Imasahe kasi kung hindi ko siya imasahe, so hindi siya nawawala. So talagang lalala siya, lalo siyang sasakit, lalong mag-ano yung sakit niya. So, sobrang mahirap kasi sa isang gabi, lumalabas siya ng minsan tag tatlong beses. Lumalabas siya. So, parang ano, parang maputulan ako ng ugat kapag sa kapag lumabas na yan siya. So, pag umaatake na, parang mapuputulan ako ng ugat. So, diba sa pagising natin, gusto natin mag ganon, ganon, mag-inat-inat. So, hindi ako makakapag ganon, hindi ako makakainat kasi pag nag ganon ako, so mangyayari talaga yon. So, ganon siya. Kaya minsan, tinitiis ko na lang. Pero minsan kahit hindi ako nag-inat ng kamay, hindi ako, hindi ko inuunat yung mga yung paa ko, lumalabas talaga siya pag time na niya na, pag time na inaatake niya ako. So, yun lang po for today's video. Yun na, uh, thank you for watching, guys. So, uh, action cam yung nagamit kong camera dahil nga lobat yung cellphone ko. So, yung action camera ko, wala siyang mic kaya mahina yung boses niya. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.